Oh, Merry Christmas na sa inyong lahat, guys. Andito pa ako sa bahay kasi nag-asikaso ko dito ng pang Noche Buena din namin mamayang gabi. And then nakapagawa na ako ng Maja Blanca. Bumili na ako ng mga ek labush dito na pang Noche Buena namin. And then after nito is pupunta tayo ng Hinaguan kasi magpa-practice pa kami dahil bukas na ang Pasko at Christmas party namin. So, hindi pa talaga siya perfect. So, kay marami pang kulang-kulang pero mamayang hapon pag uwi ko dito naman is tsaka ako magluluto pang Noche Buena mamayang alas 12 ng gabi. So, umaga pala. So, tara at punta na tayo ng Hinaguan, Gora.
Hindi rin, corny.
Lunchtime! Yung mag-practice tayo ngayon yung ha.
Papalitan niya nga daw lahat ng step. Kasi hindi niya nagustuhan.
Lahat ng step, gusto ko palitan.
Ka nga, ilang bukas na ang ating sayaw eh.
Ano? Gusto ko palitan, mama din. Di ba, ma?
Napapangitan daw siya, sabi niya. Sa sarili niya.
Hindi pa mga nakakita eh. Ang tagal kasi ni Uyong pumunta dito, guys.
Sa sarili.
Wala, hindi pa siya nakapag-practice ever.
Sayang daw kasi yung tuba. Sayang yung tuba, sayang yung lalaki.
Wala yan.
How true, nakita na daw kay ni Ryan doon.
Lois ba?
Hala! Sige, go, ma'am.
Tuba yun eh.
Sige, go, go.
How true.
Wow! Wala eh.
Gabaan na lang.
Nag-chat lang siya. <laughs> Nag-chat lang siya.
Gabaan na lang ng 3 taon.
Nag-chat lang siya. Kaya nga, parang may galit si ano, si Mama Althea. Hindi, ito kasi ay, real talk tayo ha. Real talk.
Bakit hindi ka nakapunta nung mga unang araw ng practice natin? Ayan, para malaman nila.
Ano, unang araw, isang
Lunukin mo muna kasi.
beses lang na nag-practice, diba? Pa lang.
Pero di ba, lagi ka namin kinokontak kasi magpa-practice na
Hindi ah, nakatatlo na sila.
Kahapon pa lang.
tayo. Tatlo na.
Nakatatlo na sila.
Sino sabi?
Tatlong beses na.
Nakatatlo na sila dito. Naghiwalay pa nga kami.
Ito yung ulam natin, guys, oh.
Di, dalawang araw lang ako wala dito.
Kasi ikaw, Nakatatlo. Nakatatlo sila, Uyong.
Excuse me, kahapon ka, ay, isang araw.
Yung isa, tatlo nga. May isa pa sila na wala ka.
Oh?
Oo. Kahapon, nag-practice kami kahapon. Nung
Ah, ay, man, ay, ko dito. Ay, may video na, likod.
Chuchay, are you hungry?
Hello, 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 hello!
Gutom na si Chuchay.
Magyaya na kailangan, wala may kadugos ba sa istorya.
Wait lang, Chay, ha?
Ah, nakatatlo na sila.
Ba't kasi inuna mo yung tuba?
Kain muna tayo, guys.
Yung na lang kaysa mag-practice?
Gabi na yon.
Munggo ang ulam
Kasi ba?
Gabi naman yun.
dito, guys. So, magpa-practice kasi kami ngayon. Kasi bukas na, di ba?
Gabi yun.
Si Uyong hindi pa nakapag-practice, guys. So, kailangan namin siyang turuan ngayon ng bonggang-bongga para may exposure naman siya.
Sabi niya, kaya-kaya naman daw niya yun. First learner siya.
Oo, magaling, magaling.
Uy, may part ka na parang ano ka.
Ay, alam niyo, magaling, magaling ako sa sayawan. Alam naman nila yan.
Lunukin mo muna kasi.
Di ba?
Wala. Ngayon ang bulad yung
Magaling talaga ako sa sayawan.
Ito yung bulad na bitbit ko ata.
Paulanan na lang.
Huwag mo pang
Nakakuha ka ng ano kanina?
Ako na lang, 70 sure na mo daog.
Wala pa kayo tulog.
73 na ako kay.
Nagkasalubong kami ni Uyong kanina sa 7-Eleven kasi sumahod na siya.
7-Eleven.
Pumasok na yung sahod niya.
Wala pa.
Yeah, daming pera ni Uyong.
Bungot. Ito pang ano? Ito ang gamot.
Bulad.
Excited siya kasi nga 80,000 yung sasahod niya.
Ito, ang gamot.
Eh di ma-fully paid mo na yung ano mo.
Yo, ito, ano. Wala pa.
Ano yung utang ni ano, ni An-An
Wala, wala. Okay na yun.
na pumunta sa bahay ni ano, Manini?
Uy, congratulations nga pala sa ano mo, sa taas mo.
Sa,
Tapos na, may switch na, may alkuba na, di ba?
oh, may ano na, may ilaw na doon. May ilaw sa taas.
Tsaka kakaiba yung ilaw niya kasi pareha sila ni Bakang ng ilaw.
Ang po, mahal kasi ang kuryente, ano lang.
Pila na to isa? 400?
Ko na cancer sa 70 to 80.
Ano pa yun?
Okay, 69 ko kay. Ang ganda ng number.
Sarap na munggo.
Hmm?
Ah, dito na yung mga pang-decorations. And nag-practice sila auntie dito. Sila Ate Charen, si Ate Vivian, sila Donna. Galing sila nag-practice. And dito na tayo sa mga decorations, which is si Britney ang naka... Ikaw ra ay isa mag-arrange ani Brit?
Naaman mo!
Muga ni magtinabanga man jud ta. Abi na kung ikaw ra ang na-assign nga kuan. Hala. Ayaw ka ulit, Britney. <laughs> Ada, ang daming bulaklak. So, overnight to na. Hala! Ay!
Ah, Matilyo. Saan ako tiil? Then? Tiil. Kamu. Napalit si Madam Bill. Ginaigo. Siya din si Madam Bill. Alam Bill, lagi siya.
Sabi, hindi pa tapos ang aming sayaw, guys. Hindi pa talaga final jig, no? Kaya nga. Mag-shoutout na muna ako. Hi kay Sir Jong and Ma'am Cheng from Germany na laging nanonood sa aking videos lagi dito sa YouTube.
Hi, Ma'am Cheng. Thank you. Thank you sa lahat.
Ma'am Cheng and Sir Jong, thank you for always supporting and watching our videos.
Yapin na ito. Yapin na ito.
Happy lang.
Mga bala na yun. Ay, para may bala.
Takwan mo. Ay, gawin sa'yo mo. Okay mo.
Ano ha, balik ko na 5, 6, 7, and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pwede na, pwede na.
Muna na, Jila. Mag-apil sa practice.
Tagana to
Pwede na, sige.
Oy, pero pwede na siya. Diba? Dala kay ko.
Sige ka nang with music there.
O, tagana to music sa iyo.
Pwede na siya.
Sabay ang music ha.
Okay.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Toyo! 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Balik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pakyot! Dan, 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 dan.
Cute, hindi magbitay.
Yung tsada pa ka. <laughs>
Ano siya? Yun,
Tapos, oh, tapos, kuan jog din, ikaupat.
tapos.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Isa-isa ra.
Sipa.
1, 2, 3, 4, 1,
3, 4,
Tuhod, TL.
2, 3,
Ano diya?
Tuhod, TL.
4. Tapos, 1, 2, di, una.
Ah.
1.
1, 2, kamot.
2.
1, 2, 3, 4.
Bayad? Ito siya dire magkuan.
Tapos na rin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tuyok dayon. Tan, dan, ama ang tuyok, diri ang tuyok.
Baliktad para lumiya.
Dire.
So, habang kami dito eh nagpa-practice, at the same time eh nagtutulong din kami dito sa decorations na ginagawa nila sa ano sa Oo, nag-practice tayo kanina doon, 'di ba?
Hindi, Ria. Huwag ka nag-practice.
So, later magpa-practice na naman kami. So, at least kahit paano dito eh nakapagtulong din tayo sa pag-arrange-arrange ng ano
Ay, isa din eh.
Ala, daon man lagi na.
decorations kasi yung iba mga SC is ready na din sila doon sa kabilang area nila.
Nangulab nag-heels. Nangulab nag-heels. Wala pa kabalo.
Nagpa-practice din sila doon sa kabilang bahay, sa mga area kung saan eh sikreto para hindi makita yung mga pag ano nila, pagsayaw-sayaw, may mga pasabog.
Pizza, uy. Saan may pizza isa, Ria? Pag-order, o Ria?
Danish pizza, please.
Ay, nagutom na si Mia, pizza daw. Ano ba yan, Mia?
Yan.
Huh?
Ano yan? Laing? Laing.
Hindi. Bulaklak yan, uy.
Ha? Nilalaing ba yan?
Ayan, ito na yung itsura ngayon.
Mia ba, diyan ka pinaglihi.
Ha? <laughs>
Hindi sa crab kaya ako pinaglihi.
Yung kahoy na yan, guys, para sa lechon yan, ha.
Nalibre ka naman, Mia, ng pizza.
So, mawawala yan siya bukas dyan.
Wala nga pizza eh.
Punta ka doon sa saan?
Bibigyan kita na. Mia, bibigyan kita ng pizza pero para na accent. Tapos the gifts right here na lang para di siya makita masyado. Patong-patong yung mga gift.
Ay, kuan, butang pa lagi bulad na to nga.
Flowers.
Kaya nga.
Bet na, kuan siya, bet o kanang laylay siya.
Dato, wala pa may luyo, ana, wala pa.
Because hindi maganda dito.
Kasi, wala pa.
Hindi na stapler doon.
Kay, kita na ito.
Laro na mismo.
Okay. <laughs>
Kay sabi, te.
Ano na? Relax lang.
Ah, kay wala man ko'y kuan. Walang kahoy kasi doon.
Natal man oo. Kay pa wala.
Mali yung pagka Mali ang pagka-print sa tarpaulin.
So yung mga upuan is in-arrange na namin.
Shout out sa nag-print ng tarpaulin na yan, call out. Nag-print or ang nagpa-print? Ang nagpa-print. Kaya nag-suggest na mag-print. So, labi mo ba, parang bani ng saging.
Nag-uban sila tanan mga lalaki?
Mga pa sila bimbo dito.
Apit.
Kay gibi si Kian ra isa ra sa mas ba.
Wala sila, wala pa kiingon nga
Ay, magpakuha naman bani.
Kaya sila paborito.
Si Sige nga. Si oh kay gilakaw man si Dudong gi ang pa sing ate.
Ayan, yung mga upuan, in-arrange na namin yung mga upuan, yung mga mesa, inayos na namin. And time check tayo dito ngayon, alas 4 na ng hapon. At ako hindi magtatagal. Alas 5 uuwi na din ako kasi meron pa akong mga panglulutuin din dun sa Noche Buena sa bahay. Magluluto tayo ng hamon para mamayang alas 12. And dito ang mga pagkain nga pala ilalagay. Yan. Hindi pa yan tapos dyan. So, may mga bulaklak pang ilalagay. And dito yung arko. Ayan, nilipat na siya. Oh. Dito yung entrance. Papasok yung mga
Ay, mga bata kay one lapil sa mga
SC. And then, abangan natin bukas ang ano neto, hitsura bukas kasi mamayang gabi mag-a-arrange pa sila dyan. So, Gora.
basta teens pataas lang pwede mo apil.
Pasok ang anak mo, Auntie Marlene!
Kung may pasabot ha, igna nga wala apil ang mga bata below.
Walay lawat. Pero tor kada pamilya ra.
Kung pwede sa pamilya magtiayon gali pero okay raman kung nay kuan laan mo sa itag.
Lalagyan namin ng mga bulaklak to. Ayan. Feliz Navidad. Sabi pa naman nila may parang bagyo daw. Hopefully hindi umulan. Diyos ko Lord. Maano siya.
Si Britney kasi yung talented sa ganun, guys. Yan. Talented si Britney. Sure naman sila matatalo na eh.
Sure na tayo na talo na tayo. So mag-arrange na lang tayo.
Wala. Mag-arrange na lang po sila kasi wala naman silang choice eh.
Pa-picture sa para makuha ko tuloy.
Ano
Sure na.
picture ni siya.
So kani, apil sa taas.
Bukal na ninyo ang flower para mixing a broken heart.
Agay.
Pero bago sa kabukan.
Kulangan.
Uy.
Kulang.
Kulang di dito sa kuan yung uban o kani. Kani o sa taas. Kani na lang sa taas yung uban. Kay dagan-dagan. Ya sa tunga.
Jingle bells.
Ani yang wala din pikas dito na imo. Likod gapon yang butangan.
Dapat gira sa front, no?
Oh, kay atubang naman.
So, ayan na. Napakaganda na tingnan.
And yung arko naman is perfect na siya. Wow. Ang dami pang bulaklak dito na hindi nalalagay. Oh. So, hindi ko natatagalan tong ating video, guys, kasi after neto, uuwi na din ako sa bahay kasi magluluto pa ako ng pang Noche Buena sa bahay para sa family ko. And thank you guys for watching. Merry Christmas para mamayang alas 12. Happy birthday, Papa Jesus! Eh, huwag natin kalimutan na ang selebrasyon ng Pasko is para kay Papa Jesus. So, magsimba tayong lahat mamaya bago ang lahat. And tsaka tayo magwara-wara sa ating mga lakad-lakad or whatever. Kaya ayan, happy Merry Christmas everyone! Bye!